Pasensya na kayo, parang namamalat ako. Ayan ang isda natin. Kung napapansin nyo, wala na yung palaka, namatay siya. Pagdating namin, nakalutang siya dyan, no?
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Nalungkot yata. Hindi namin sinama. Kaya yun. Yun, breakfast na. Wow, ang bango. Dilis. Tapos, oh, ito pa yung sa hotel, di ba? No, may dala kami. Kasi ano, kakain sana kami dun sa ano, ulit dun sa kwarto. Kasi ang pagkain ni Dylan, eh ano, di ba, ang daming tao. Yun. Eh di hindi naubos at spam. Yun, kain tayo. Good morning. At ang paborito namin, yan. Ito, paborito talaga namin. Yan. Alam ko meron nito sa ano, Saskatoon. Ayan si Dave. Balik tayo sa bahay. Balik tayo sa gloomy weather. <laughs> No? Ba't ganito dito ngayon sa Regina? Sa Alberta, tsaka sa ano, B C. Magandang araw. Nabaliktad na yata ah. Ayan. Balik tayo sa backyard. Ang ating view. Yun. Maraming maraming salamat tuloy sa mga nakilala namin sa road trip namin yon. Yun. Salamat sa inyong lahat. Yan. Kain muna tayo. Let's eat. Yun, oh, pinakurat. Para dito. Kain tayo. Mm-hmm. Si si ate mo? Nasa banyo na naman siguro. Yun, kain, kain. Yun. Nag-e-edit ako tapos nakatulog ako yan. Ah, sasamahan ko sila magpa-dentist. Yun. Schedule ng dentist ngayon eh. Tatlo sila. Kaya, kaya yun. Hindi ko alam bakit nagbago yung boses ko pagdating ko dito sa Regina. Para ako naging ano, parang bedroom voice yung, <laughs> yung boses ko pang ano na. <laughs> Pang singer-songwriter. Tingnan nyo. Oh, di ba? Bakas ng kahapon. Grabe, no? Sinuyod namin yung ano eh. Kailangan mag-washing. Magka-car wash na lang ako yung ano, yung ano ba yun? Yung automatic. Yung pangmayaman. Baka matanggal nila lahat kasi may mga solution sila dun eh. Ayan. Let's go. Dentist. Hindi ko pa nga nililinis lahat oh. Grabe.
Pati yung amoy ng sasakyan. Yan. Grabe rin. Bakas lang kahapon. Ayan. Tapos yun. Yun lang. Tagis tingnan nyo. Ang dami na rin damo. Oh. <laughs> Isang linggo lang kaming nawala. Ayan, oh, nagtubuan na. Gagawa ko ng solution na pang-spray dyan. Patay lahat yan. Ayan, nakikita nyo ba yung windshield namin? Hindi ko alam kung nakapag-drive ba ako ng... Paano ko nakapag-drive ng ganyan kadumi? Ayan, dito dyan sila magpapadentist at ako maghuhugas ng sasakyan. Dito na lang siguro sa manual. Para makuskus kong maigi. Puno oh. Mm-hmm, puno. Ilan? Pa-dentist na kayo. Palinis kayo ng mga ipin niyo.
I don't have a dentist.
Oh, sila lang. Sumama ka na doon. Doon. Yun. Oh, sira yung isang ano, doon sa dulo. Kaya umatras yung ano, katatapos dito. Ayan. Ayan. Bali, pang-spray muna natin. Bug remover. Yan. Yun. Saka natin kukuskusin mamaya. Ayan. Nisprayan ko tapos binrush ko ng bug remover. Yan. Tapos itsaka ko siya i-rinse. Ang tinanggal ko lang muna ito. Tapos yung sa harapan. Tapos yun, tsaka natin siya i-rinse ng malakas. Medyo magastos tong car wash na to kasi marami tayong gagawin. Yun. Na-vacuum ko na rin siya. Ayan. Okay, medyo okay naman. Nalinis ng konti. Pero mahirap yung loob. Hindi pa masyadong pulido pero okay na. Pero itong labas, galing nung ano, no, yung bug remover. Two dollars, babad nyo muna yung sasakyan nyo. Tapos yun. Tsaka nyo i-brush, foam brush. One dollar. Yun. Tanggal. Ayan, oh, tanggal lahat, oh. Ayan. Diba? Lalagyan ko na lang ng ano, iitiman ko uli. Kasi yan, oh. Pati yung gulong para okay na uli siya. Kaya yun.
Pwede na. Pero kung ano, nilinisan ko pa mas maigi, natatanggal lahat. Ayan, pero okay na yun. Let's go. Wow, mga bagong linis ang ipin. Ha! Lakewood Dental lang. Ayan. Diyan kami nagpapaano. Ng ano ba to? Linis. Ganyan. Basta sa dental needs namin. Bawal kang kumain ha. Tignan mo yung tsura ko. <laughs> Para akong... <laughs> Tignan yung tsura ko. Oh, di ba? Pampintura to. <laughs>
Papa, I wanna go play in the play place.
Hoy, nasa yung susi? Di ba yung susi sa sasakyan? Kunin mo. Tapos silak mo.
Can I go play? Can I go? No, we're not going.
Ayan, dito.
Wait, I wanna go to the play place.
Ito. Yan, merienda muna kami. Ano to ah? Puro promo. Yung mga nako- naiipon naming points sa McDo. Ginamit namin. Ayan. Free merienda.
Wait, do I need my hand?
Tingnan niyo yung pagkain ko, Happy Meal, kasi libre. <laughs> Di ba? <laughs> Happy Meal sa akin. Saan yung wrap ko? Wala. Tingnan mo yung wrap ng pambata. Ito lang pala. Okay na, libre naman eh. Kain tayo. Ayan o. Kita niyo yan? Ayan o. O, di ba? Anong huli sa kanya? Ghost car. Ano siya? Naka-private vehicle ang gamit. Ayan o. Ghost car tawag dito. Ayan. Ayan ang nakakatakot. Kasi hindi mo alam, di ba? Ayan. Mura ang gas dito sa Saskatchewan kaysa dun sa ano, sa B C. one point five five dito. Dun, minsan pumapalo pa ng ano eh, one point eight. Ano, one point five five nine. one point five six yan. Ayan. Pero sa B C, mahal. <laughs> one point eight, one point seven. Ayan. Hop. Naku, ano yun? Chinecheck siya? Parang inaaba-abante. Ano yun? Ah, chinecheck yung signal. Kasi hindi nag-signal yata, oh. Oh, yan, oh. Chinecheck. Ayan. Kita ba dyan? Ayun, oh, nagsisenyas yung pulis. Ayun, pag na-timingan ka ng pulis, ayun, oh. Chinecheck yung signal. Pag hindi ka nag-signal, yari. Ayun, oh. Baka busted lang yung ano, light, ayun, oh.
Pag busted lang yung light, siyempre makakaligtas yan. Siyempre sasabihin niya ano, hindi ko alam, di ba? Ayun. Kaya yun. Okay na ha. thirty-two liters ang fifty dollars. Ayan. Ayan o. Pinalusot na siya. Kasi nga, hindi niya alam na pundido na yung signal light niya. O, hindi na siya inano ng polis. Ayan. Warning siguro yun. Ito na yung mga sinuot namin nung biyahe namin. <laughs> Grabe ang dami. <laughs> Ayan o. Tiklop, tiklop pag may time. Tapos yun, papasalamat lang kami sa nagbigay ng... Ito yung sa Surrey, Mami, di ba? Ah, si Regine. Ayan, maraming salamat. Ba't may ketchup? Ayun, oh. Ayan. Anong klase kaya yung tinapay ito? May Nutella siya sa loob. Ah, iba-iba!
Croissant.
Oh, may cheese siya. Ay, yun, oh, may Nutella rin yan eh. Ayan, masarap. Tapos ima-microwave mo yan. Maraming salamat. Tapos yun, binigay ni Alvin and Emma, Uncle Tetsu, yun. Napakasarap pala nito sa totoong buhay. Nang tinikman namin, ayan. Napakalambot. Maraming salamat sa inyo, Alvin and Emma. Ayan. Tapos, anong ulam natin? Tadan! Mang mahiwagang giniling. Ayan, <laughs> yun yung binaon namin sa hotel. May nag-message nga sa akin, kukunin daw ang recipe ng mahiwaga <laughs> namin giniling. <laughs> Ayan, oo.
Ito lang kami na ilabas. Hindi pa kami nag-grocery.
Hindi pa kami nag-grocery. Grocery kaya tayo mamaya, no?
Oo, wala na sila. Wala nang, wala na kaming karne.
Wala nang, wala nang mga baon. Wala na rin kami pagkain. <laughs> Kasi yung ginamit namin na ano, pagkain, lahat inubos namin nung papunta kami Vancouver.
Inubos na.
Ayan. Ano yung Dylan? Yung sword mo? Patingin?
Hindi Ate Gladys, nag-thank you to ate sa chocolate.
Oo, oh, yun. Gladys, maraming salamat sa chocolate na binigay mo. Yan. Maraming salamat sa mga naging kasama namin sa ano, sa Vancouver yan. Life with the Coronels, Coronel Family, You Family, yan sila Ero, yan. Maraming salamat sa inyo. At yun, salamat, salamat. At kay Kayen, kay Kumi, lahat yun. Kay Harvard, kay Rina, yan, maraming maraming salamat. Tapos, ano pa ba? Ayan, ganito lang kami ngayon, <laughs> kararating lang namin. Katatapos lang pala namin ng interview yun sa ano, taga Toronto. Ayan. Abangan nyo yun, doon talaga mat pinakamatinding first time din namin na na-interview, first time na ganong style. Kaya abangan nyo, talagang napalabang kami. Ayan, napalaban talaga kami. Kaya abangan nyo yung interview nun. Ang release nun Friday, yan. Tapos,
I want to use my iPad.
Ha?
Can you use my iPad now?
No.
But I want to.
No. Patingin mo na yung relo mo. Thank you. Thank you kami. Relo si Dylan, no? Pakita mo yung relo mo.
Thank you, thank you Harvard.
Marunong ka bang mag, ano?
Oo, nakapera yan eh.
Magtingin?
No.
Na.
Ang kumain pa.
Nahihiyo pa. Ayan. Paboritong paborito niya yung relo niya. Hindi siya makatulog dyan. Ayan. Mag-thank you ka. <laughs> Ay, salamat Harvard yan. At uh, Rina. Ayan. Yan. Mamaya-maya kakain na lang kami.
Can you use my iPad now?
Tapos, no. May oras ka. Ayan, kompleto dito groceries ha. Ayan. Jerry's, Jerry's, Jerry's lang.
Hello!
<laughs> Wala na kaming pagkain kaya diretso sa Jerry's.
Good morning! Kanya naman ang pera.
<laughs> Galing bakasyon eh.
Kaya talaga.
<laughs> Yun. Bali, hundred dollars lahat. May karne. Karne pala lahat. Manok, baboy, tsaka baka. Ayan, lahat yan. May steak pa. hundred dollars sa Jerry's Freezer Meat lang. Ayan. Super sale lagi. Dito to sa downtown. Ayan. Tapos malaki naman ang parking nila dito. Tapos doon pwede ka sa dito sa gilid, street parking. Kaya yun. Wala na tayong ulam eh. Kaya galing ng B C. Huwag niyo kalimutan na Jerry's Freezer Meats yun. Ayan. Pag na-timingan nyo si Boss Rodante yun. Maganda. Magiliw, kausap yan. Hindi boring kaya masarap din bumili dito eh. Yan, Jerry's Freezer Meat lang ha. Yan, dito tayo sa Nissan Regina. Katatapos natin bumili <laughs> sa Je sa Jerry's Freezer Meat ng ulam natin. Eh malapit na dito kaya dadaan tayo dito. Baka nandito yung contact natin na ano, na nagbebenta, Pilipino yan, si Boss Larry. Daanan natin kung nandito yan. Para yung sa mga nagtatanong dyan ng sa Nissan naman, Nissan, di ba? Gagaling natin kila ano, kila Caroline ng Honda. Dito naman tayo sa Nissan. Ito yung mga kaibigan nating mga Pilipino na madaling lapitan. Yan, pag kukuha ka ng sasakyan, sila ang may alam. Kaya yun, tignan natin kung nandito si Larry. Yan natin. Yun. Ha, kaya pala tinatawagan ko, di sumasagot. Nakabakasyon pala. Nakabakasyon si Boss Larry. Ayan. Ayan, nag-message na. Sagutin ko muna. Nakausap ko na siya. Uh, next week daw balik niya. Ayan. Pag may time ulit tayo, napadaan dito, Balikan natin daw siya. Yan. Kasi tinatawagan ko kanina, sakto kasi malapit ako dito eh. Kaya yun. Ah, yun, pag may kailangan kayo ng ano, Nissan, yung Pathfinder, Rogue, ano pa ba yung mga sasakyan ng Nissan, yan. Ah, kontakin nyo lang ako o kaya si Larry Retanal. Yan, lalagay ko yung Facebook niya dito. Ayan, ayan. Kontakin nyo siya tapos sabihin nyo na napanood nyo dito sa Carino Family. Yun, i-assist ka niya, i-assist ka niya. Okay na okay si Larry. Ayan. Tapos, yun, hindi na, hindi ko pa, hindi ko natanong kung may promo siya katulad ng Honda, di ba? Sa mga newcomer. Kaya, yun. Ah, susunod na lang uli, babalik tayo dito sa Nissan. Gusto ko tignan yung Pathfinder nila eh. Pathfinder. Ano ba? Pathfinder. Parang gano'n. <laughs> Tsaka yung ano nila, yung pickup nila. Ano bang tawag doon? Nissan, ewan ko, basta ganun. Yung, mag-, yung pickup din nila. Yung kalaban ng ano, ng Tundra, di ba? Yung ganun. Tsaka, yun. Tapos yung, ewan ko kung may katapat dito yung ano, Armada yun, maganda rin yun. Katapat ng Grand Highlander. Hindi ko alam kung may katapat ang Nissan ng Grand Highlander eh. Kaya yun, mas maganda sana nakausap natin si Boss Larry eh. Alam niyo naman ako, bigla na lang pupunta kasi nga <laughs> may time tayo. Medyo busy rin tayo. Ayan. Pero next week, pagka nagkaroon ulit tayo ng time, balik tayo dito at nandito na si Boss Larry. Kaya yun. Uwi na muna tayo at dalhin natin yung pinamili natin. Ayan. Kung hanap nyo mga second hand, marami rin sila dito. May Mercedes, may Toyota nga oh. Infiniti, Nissan, yan. Marami oh. Kaya yun. B M W. Ayan, ikot tayo sa lote nila. Ano ba yung katapat ng ano nila? Wala, hinahanap ko yung katapat ng Grand Highlander eh, no? Kung anong katapat. Comment nga kayo kung ano yung katapat ng Grand Highlander ng Nissan. Ayan. Ah, wala na. Labas na pala tayo dito. Yun. Susunod na lang uli. Ang dami nilang sasakyan, no? Hmm. Dito na ako lumabas. Wala akong tsinelas doon. Yan. Bali, ano oras na yun? Magsi seven, yan. Dito kami sa labas ng backyard. Ayan. Oh, para na naman ako lechon dito. <laughs> Ayan, oh. Oh! Meron din naman chef eh. Meron. Luto kami ng steak. Uy, tumubo din naman yung mga tanim. Ang laki ng ano natin. Yung ampalaya yun, bo. May boy pa.
Lumalaban.
Lumalaban yung ampalaya namin and di namin nadiligan yan. Ang matindi tong ano.
Namatay yan nung ano.
Ito.
Tapos diniligan ko, kinabukasan na buhay.
Nabuhay, no? Oh, yung ano namin, oh. Diba? Talong, sili. Bell, bell pepper to eh. May sili na? Oh, yan, oh.
No, di ba? Kailangan pala lagay doon, mami, sa arawan.
Diyan na, nabuhay na nga siya dyan.
Ito, parang kulang sa araw. Ayun, oh. Ayos pala eh. Yan. Yun. Iyaw kami. Nakaidlip ako. Nagki-kick in na sa akin yung mga pagod. Yan, oh. Dumaan ako kanina kay Jerry's, di ba? Ayan. Mura lang yan sa Jerry's Freezer Meat. Pero pag binili mo sa restaurant yan, nakaw. Sobrang mahal. Pero dito, hati-hati na kami dyan.
Tatlo lang to.
Oo, oh, hati-hati na tayo dyan.
May isa pa dun eh.
Ay, hindi mo sinama?
Ano isama na yun?
Isahog mo kaya sa ano yan?
Sa pakche, chapche.
Oo, sa Japchae.
Ay, hindi, bukas na lang yung pang ano.
Yan, oh. Sarap, di ba? Tapos, dito kami kakain. Binasa ko na, pupunasan na lang. Dylan. <laughs> Yun, oh.
Asan yung isa? Kunin mo doon, lagyan mo ng salt at saka pepper.
Ayos na. Tatatarin na natin. Salt Bae. Lalagyan natin ng salt yan, di ba? I-ano mo sa akin, medium well.
Ito nga, oh, ito na ano pa. Oh.
Yan, oh.
Lumalabas na yung katas niya.
Protein pala yan, di pala yan dugo, no? Iyo. <laughs> Bakit?
Ay, lagyan natin ng water.
<laughs> Ayun, kain na tayo. Nahati ko na yung ating ulam.
Water doon.
Yan. Wow, para na sa restaurant. Salt Bae. Yung kailangan yung ginaganon yung kamay.
Ayan, lagyan mo ng water.
Yung ginaganon. Lagyan mo ng ano, sprinkle mo lang ng konting salt. Sinigang na walang gulay kasi hindi pa kami nakapag-grocery.
Gulay.
Ayan. Para may sabaw lang. Ayun, kain tayo. Kain po tayo.
Nasaan sawa niya doon?